At sa itimbre, bilhan ng sasakyan sa Pasay, inireklamo, nag-down payment daw siya ng sampung libong piso, pero nang hindi maaprubahan ang pera nila, hindi pa daw binalik. Puro pangako lang daw.
Kayo dyan sa Hyundai Macapagal, ang hinihingi ko lang naman na ibalik nyo yung down na perang idinaw namin sa inyo. Yung mga pangako ninyo na one week, two weeks, na buwan na ang binilang, isa't kalahating buwan na, eh wala nang nangyayari kundi puro promise.
Andito po sa ating studio ngayon si Mister Joseph Tamayo upang ireklamo ang Hyundai branch sa Macapagal. Magandang tanghali po, Sir Joseph.
Magandang boss Raffy po, magandang mm, ha- tanghali po.
Okay, bumili kayo. Well, actually, gusto niyo bumili ng sakyan sa Hyundai.
Opo, opo.
Alright, so nag-down muna kayo with the condition na dapat kayo ay maaprubahan.
Nag-down muna po. Opo.
Kaso na-deny po kayo.
Na-deny po.
Okay, yung application for loan sa mortgage.
Opo.
Eh ngayon, gusto niyo na pong kunin yung pera kasi hindi naman kayo naaprubahan.
Pera po na dinawn namin. Hindi naman po kami na-aprobahan. Ang, opo.
Hindi niyo makukuha yung kotse. So, kailangan mabalik na yung pera.
Salamat po. Dapat po.
Bakit po ayaw i-refund ng Hyundai yung pera?
Ang pangako po nila, pag na-approve, ibabalik po. Wala po silang sinabi na na disapprove po, ibabalik po.
Na pag na-disapprove, ibabalik. Okay.
Pero sinunod naman po namin yung policy nila na two weeks, magantay, ibabalik po yung pera.
Okay, so nagantay kayo ng two weeks para maibalik na yung pera, pero wala.
Pero, opo, maibalik ang pera po. Pero wala.
Anyari?
Lumipas po ang January, puro text po ang ginagawa, promise, under process.
Mm.
Tapos po, for, opo, tumagal po.
sampung libo lang, tumatagal ng ganun. How long na since uh, nagantay kayo?
One and a half month po.
Di ba dapat two weeks?
Opo.
After na ma-decline kayo, may proseso na mag-antay kayo ng two weeks.
Opo. Opo.
So, yung two weeks naging one and a half months na.
Months. Opo.
Sino pong kausap niyo doon?
Yung Rocky po, ito po ang pangalan niya, Mister Rocky.
Ito, si Mister Roque.
Yan po yung nagtatago <laughs> sa aking ahente.
Ah, siya yung ahente niyo, Mister Roque Lagarce.
Opo. Oh, Lagarce.
Sige, para bigyan ng linaw ang problema, nasa yung telepono si Miss Patricia Buot, ang head ng Customer Relations Management ng Hyundai Macapagal Branch. Madam, magandang tanghali po, Miss Patricia.
Hello po, good afternoon po, sir.
Ma'am, ta uh, tauhan niyo po itong si Mister Roque Legarce. Hello po, ma'am.
Hello po? Yes po? Ano po?
Okay, al- alam niyo na po itong problema ni Mister Joseph Tamayo?
Yes po, sir, yung sa refund niya po.
Opo. Kailan niyo po makukuha yung kanyang refund, ma'am?
Ah, pwede na po niyang makuha, sir, pero ano lang po kasi, ang dapat lang po kasi, ah, pwede lang po makakuha is yung anak niya kasi yung resibo po nakapangalan po dun sa anak niya.
Okay. Sige po. Kaya nga po, yung anak niya hindi po pwede makapunta dito ngayon, pero pag pumunta dyan yung kanyang anak today, sasamahan po namin, makukuha na po yung sampung libo?
Yes po, sir. Nandito na po yung cheque niya eh.
Sir, February fourteen po ang pangako nila.
Basta nandito po yung anak niya po.
Okay.
Ano po?
So, nandyan na, ready na po yung cheque.
Yes po. Yes po.
So, kung pupunta si sir, sasamahan po namin, release na agad yung cheque.
Kasi, ay, basta yung anak niya po yung kasama po.
Yung anak, yung nga po, hindi kaya tatalbog yung cheque?
Ah. Opo. Opo.
Ay, hindi po, sir. <laughs> Hindi po siya tatalbog po.
May pondo po yan, ha?
Opo. Yes po, sir.
O, sige. O, very good.
Opo.
Sige po, ma'am.
Dated din po siya.
Dated po yung cheque.
Dated check. Yes po. Tapos may pirma na rin po ng mga executive po namin.
Ayun naman pala. So, sir, ano masasabi nyo?
Salamat po, Boss Raffy, sa malaking tulong niyo po. Kung di pa po kami lumapit sa inyo, hindi po nila ibibigay.
Sige. Ma'am Patricia Buot, magandang tanghali at sobrang thank you po, madam.
Sige po, sir. You're welcome po.
Okay. Yes, sir.
Sa inyo po, medyo may arthritis po yung kamay ko.
Oh, eh, ah, may arthritis ko. Okay.
<laughs>
So, ngayon po, sasamahan namin kayo papunta doon sa opisina ng ah, Hyundai. Ready na yung cheque.
Opo.
Kailangan agad-agad na i-cash mo.
Opo.
Baka mamaya tumalbog pa.
Yung nga po.
Okay.
Opo, ang bait-bait niyo po.
Ay.
Sa inyo po, ang gwapo niyo po talaga.
Ay, wala po. Ay, sus.
Idol, idol ko po kayo.
Binulo pa ako ni sir. Sige, lilibre kita ng ah, um, lunch sa kantin.
<laughs> Hindi po. Hindi po.
Sige, sige. Hindi.
Hindi po, sir.
Hindi, sige, hindi. May, may kantin tayo dyan.
May pera po ako, sir.
Ma'am, sige. Hindi, ililibre kita kasi bisi, bisita kita eh.
Ang bait-bait niyo po.
Sige.
Marami kayong matulungan ng mga katulad namin na nagrereklamo.
Sige, sir. Yes, sir.
Idol Raffy, nagbalik ako sa tanggapan niyo upang magpasalamat. Naibalik na po yung pera na ingkas na po ng anak ko. Maraming maraming pong salamat, Idol Raffy, sa tulong niyo po.